kaagi ni Len Wala ko kabalo kung asa kong magsugod o ako nalang baning ilaktod Asa man gyud sugda na lang banin nako sa pagpamutana Asa man gyud ko dapit magsugod, katubang atong relasyon sa una O relasyon nato karon nga nagpabiling ligon Hasta kalibog daghan ang nagingon nga maayo ra man nasugod dili man kong anang mga pulonga apan karon usa na sa nabiktima wala na ko damha sakto di ay sila kadako sa kalibutan apan nganong ikaw paman kahayag sa buwan sama sa atong mga nangagi nga lisod gyud kalimtan sa langit daghan gayud ug bitoon sama sa atong mga kaagi nga lisod na balikon sa kabugnaw sa hangin sama sa mga saad ni mong nagpabilin. Kini, mao ang among mga kaagi, katawanan kong hunahunaon. Pero ako raba, kanang nag-inusara ka, apan ang yunahuna ni mo kay siya. pa ba ka, katong atong mga saad sa usap-usap? kadtong mga plano nato sa una mga pangandoy nga kabuton man kaha natong duha kadtong kasakit ug katawa natong duha kusi upa paak kung magubanta mga chika ug libak ni bisan kinsa O, suki so kay ta diri nga linya likaw na ka asa ka nagunsa ka Okay pala kita, o katungla laag nato ngabisan asa mga laag na ang pananghid dool ra apan ang giabtan layo na katong mga problema nga gi, giunong na duha katong mga away na kaal binatog dili na masulbad pa o katong atong mga saad na karun na papas na Isulayan naman unta na kalimtan ka pero lisod man kaayo. Gisulayan naman unta na ng nga mangitag bagko, pero ngano ikaw lang gihapon ang nandong na kong. Gusto pa unta na kong ka, basin di ay o pa. Basin di ay o napatay tiyansa, kaaabi ko kita pagyod, hangtod sa kahangturan hinolman raman di ay ang panahon nga kita naguban Asaraman na, asara ang kagahapon nga atong nasugdan kung mahuman raman di ay gihapon sa salamat sa tanan